Mga tulay sa Pilipinas, gawang Pinoy versus gawang JICA, alin ang mas matibay? Matibay ba talaga ang mga tulay sa Pilipinas? Alin ang mas tumatagal? Yung gawa ng mga Filipino engineers o yung gawa kasama ang Japan o JICA? Ngayon, pag-usapan natin ang mga matitibay na tulay sa bansa. Parehong gawang Pinoy at gawang Hapon, at kung ano ang sikreto sa tibay nila. Una, hindi lang mga banyaga ang marunong gumawa ng matitibay na tulay. Marami ring Filipino-built bridges na tumagal ng ilang dekada at ginagamit pa hanggang ngayon. Jones Bridge, Maynila, gawa ng mga Pinoy engineers noong 1920s pa. Nasira sa World War II, pero muling itinayo ng mga Pilipino. Hanggang ngayon, matibay pa rin. Simbolo ng tibay at sining ng ating mga inhinyero. Guadalupe Bridge, EDSA, Makati. Itinayo noong 1970s. Araw-araw libu-libong sasakyan ang dumaraan dito, pero nananatiling matatag at functional hanggang ngayon. Isang patunay na kapag maayos ang design at maintenance, tumatagal talaga. Marcos Bridge, Marikina, gawa ng Filipino engineers noong dekada 70. Matibay pa rin kahit madalas daanan ng mabibigat na truck. Na-rehabilitate lang, pero hindi kailanman bumagsak. Marcelo Fernan Bridge, Cebu, modernong tulay na natapos noong 1999. May tulong ng consultants, pero majority Pinoy engineers ang nagdisenyo. Matibay, maganda, at malaking tulong sa ekonomiya ng Cebu. Buntun Bridge, Tuguegarao, Cagayan. Isa sa pinakamahabang tulay sa bansa, gawa ng mga Pilipino noong 1960s. Hanggang na ngayon, ginagamit pa rin ng mga motorista, buhay na ebidensya ng kalidad ng Pinoy engineering. Ibig sabihin, kaya ng Pilipino gumawa ng matibay na tulay. Basta tama ang pondo, disiplina at tamang supervision. Mga matitibay na tulay na gawa kasama ang JICA. Ngayon naman, tingnan natin ang mga tulay na ginawa sa tulong ng Japan sa ilalim ng JICA. Mga proyekto na kilala sa matinding tibay at kalidad: San Juanico Bridge, Leyte Samar, pinakamahabang tulay sa Pilipinas. Halos 2.16 na kilometro. Pinondohan ng Japan sa tulong ng JICA noong 1970s. Mahigit 50 taon na, pero matatag pa rin hanggang ngayon. Mandaue Mactan Bridge, Cebu. Itinayo noong 1970s din sa tulong ng JICA. Ito ang unang tulay na nagdugtong sa Mactan at Cebu Island. At hanggang ngayon, operational pa rin.
Candaba Viaduct, Pampanga, NLEX. Gawa ng mga Japanese engineers, matibay kahit laging binabaha dahil sa disenyo nitong may elevated structure. Isa sa pinakamaaasahang bahagi ng NLEX, Agas-Agas Bridge, Southern Leyte, isa sa pinakamataas na tulay sa bansa, gawa noong 2006 sa tulong ng JICA. Ginawa ito para maiwasan ang landslide-prone area. At ngayon, tourist spot na rin. Friendship Bridge, Davao, proyekto ng JICA noong 1980s. Matibay, maayos, at malaking tulong sa ekonomiya ng Davao Region. Kapansin-pansin, halos lahat ng tulay na may JICA supervision ay tumatagal ng dekada. Bakit? Kasi may Japanese standards, maayos na budget control, at mahigpit na inspeksyon. Kung tutuusin, parehong kaya ang Pinoy engineers at ang mga banyagang partners gaya ng JICA. Ang tunay na kaibahan ay nasa disiplina, transparency, at tamang paggamit ng pondo. Kasi kung maayos ang sistema, kahit 100% gawang Pinoy, kayang-kaya rin nating gumawa ng tulay na tatagal sa buong henerasyon. Kung gusto mo pa ng ganitong content tungkol sa mga proyektong Pinoy, don't forget to like and subscribe sa Alam Mo Ba PH Channel para sabay tayong matuto kung saan napupunta ang pondo ng bayan.